Lumabas ka sa tao, masamang espiritu. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Marcos, chapter 5, verses 1 to 20. Dumating sila sa lupain ng mga taga-Gerasa sa kabilang ibayo. At pag-alis niya sa bangka, sinalubong siya ng isang lalaking inaalihan ng demonyo na galing sa mga libingan. Sa mga puntod siya nakatira at di siya maigapos kahit na ng mga kadena. Madalas nga siyang ikinakadena at pinupusasan ang mga paa, pero nilalagot niya ang mga kadena at sinisira ang mga posa sa paa, kaya walang makasupil sa kanya. Nasa kabundukan siya araw at gabi sa mga libingan. Nagsisigaw siya at sinasaktan ang sarili sa mga bato. Pagkakita nito kay Jesus sa malayo, patakbo itong lumapit at nagpatirapa sa harap niya at sumigaw, "Ano ang kailangan mo sa akin, Jesus na anak ng Diyos? Hinihiling ko sa iyo sa ngalan ng Diyos na huwag mo akong pahirapan." Sabi sa kanya ni Jesus, "Lumabas ka sa tao, maruming espiritu." At nang tanungin siya ni Jesus, "Ano ang pangalan mo?" Sumagot siya, "Hukbo nga ako. Marami kasi kami." At hiningi niya kay Jesus na huwag silang palayasin sa lupaing iyon. Maraming mga baboy na nanginginain doon sa burol. Kaya hiniling sa kanya ng mga demonyo, "Ipadala mo kami sa mga baboy at papasok kami sa mga iyon."
At pinahintulutan sila ni Jesus. Kaya pagkalabas ng mga demonyo ay pumasok ang mga ito sa mga baboy at nahulog sa bangin ang mga baboy papuntang dagat at nalunod na lahat. Tumakas naman ang mga nagbabantay sa mga baboy. At pinamalita nila ang lahat sa bayan at sa mga bukid. Naglabasan ang mga tao para alamin ang nangyari. Kaya pinuntahan ng mga ito si Jesus at nakita nila ang dating inaalihan ng demonyo na nakaupo at nakadamit matino at sinikap na sinapian ng hukbo. Kaya't natakot sila. Ibinalita sa kanila nang nakakita kung ano ang nangyari sa inalihan ng demonyo at pati sa mga baboy. Kaya't hiniling nila kay Jesus na umalis sa kanilang lupain. Pagkasakay ni Jesus sa bangka, nakiusap sa kanya ang inilihan ng demonyo na isama siya. Ngunit hindi siya pinayagan ni Jesus, kundi sinabi sa kanya, "Umuwi ka sa iyong mga kamag-anak at ipahayag sa kanila ang lahat ng ginawa sa iyo ng Panginoon at ang pagkahabag niya sa iyo." Kaya umalis ang tao at sinimulang ipahayag sa buong lupain ng Decapolis ang lahat ng ginawa sa kanya ni Jesus, at namangha ang lahat. Ang Ebanghelyo ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Napakaganda ng Ebanghelyong ito na ipinadama sa atin ng Diyos ang kanyang kapangyarihan sa demonyo. Ang isang nakita ko dito, ang Pagpapahalaga sa pagpapaalis sa demonyo ay paggamit ng otoridad. Kailangan malakas ang pananampalataya at meron tayong authority na magpaalis sa masamang espiritu. Kaya nga, napakahalaga sa atin na ang ating pananampalataya ay mataas, ang ating pananampalataya ay matatag at matibay. Kaya nga, kung titingnan natin ang kabuong pagbasa, marami pa rin ang hindi sumunod kay Jesus. At ang iba nga ay pumasok pa sa baboy instead na magsisi. Ngunit napakaganda pa rin ang ugali nung pinagaling ni Jesus. Nais niyang sumunod kay Jesus. Kaya lang sabi ni Jesus, humayo ka, pumunta ka sa mga kaibigan mo o sa mga kamag-anak mo at ibalita ang ginawa ng Panginoon sa iyong habag at awa. So ito po muna ang aking ibabahagi at God bless po sa ating lahat.